Sa mga nagdaang buwan, lalo pang umiinit ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan, at maging ang mga bansa sa paligid tulad ng Pilipinas at Japan ay nadadamay sa lumalawak na sigalot. Habang patuloy na pinipilit ng Beijing ang tinatawag nitong reunification, ipinakita ng China sa iba't ibang military exercises at propaganda videos kung paano umano nila isasagawa ang isang mabilis, mapanlinlang, at marahas na pag-atake sa Taiwan sakaling sumiklab ang digmaan. Ngunit sa bawat kilos na ito, lalong nagiging maliwanag na hindi na lamang dalawang bansa ang posibleng magharap, kundi buong rehiyon na maaaring maipit sa isang malawakang labanan. Pinakamalaking dahilan ng pag-aalala ay ang ipinakita ng People's Liberation Army na kombinasyon ng missile strikes, drone swarms, cyber attacks, at amphibious landing na sabay-sabay na tat-target sa critical structures ng Taiwan. Sa kanilang ipinakitang simulation, inuuna nila ang pag-neutralize sa air defense systems, radar networks, at communication hubs upang mawalan ng kakayahang tumugon ang Taiwan. Kapag nangyari ito, mabilis nilang isusunod ang pagpasok ng libo-libong sundalo sa iba't ibang beachhead sa kanlurang bahagi ng isla. Ayon sa mga eksperto, ang planong ito ay hindi lamang simpleng pagpapakitang lakas, kundi isang malinaw na babala na maaaring isakatuparan anumang oras kapag minabuti ng Beijing. Ngunit ang hindi binibigyang pansin ng China ay ang katotohanang ang Taiwan ay may matatag na ugnayan sa Estados Unidos, Japan, at maging sa Pilipinas. Dahil sa lokasyon ng ating bansa, hindi maiiwasang maapektuhan ang Pilipinas sakaling magkadigmaan. Malapit sa Batanes ang Taiwan, at lahat ng military movement sa himpapawid ay tiyak dadaan sa malapit ng ating airspace at karagatan. Dagdag pa rito, may mga Enhanced Defense Cooperation Agreement sites ang US sa Pilipinas na maaaring gamitin bilang logistics hub, refueling area, at monitoring base sakaling kailanganing tumulong sa Taiwan. Ito ang dahilan kung bakit hindi mapigilan ng China ang pagbatikos, at kahit hindi direktang nakikialam ang Pilipinas, lagi tayong nadadamay sa kanilang banta. Hindi rin nagpapahuli ang Japan sa pagharap sa lumalaking banta ng China. Matagal nang sinasabi ng Tokyo na hindi nila kayang pabayaan ang Taiwan dahil ito ay susi sa kanilang sea lanes of communication. Kapag napunta sa kamay ng China ang Taiwan, kaya nitong putulin ang daloy ng langis, pagkain, at supply ships ng Japan. Kaya naman unti-unti nang pinalalakas ng Japan ang self-defense forces, bumibili ng mas maraming missiles, fighter jets, at warships, at nakikipagsanay kasama ang US at Pilipinas ng mas madalas kaysa dati. Ayon sa mga defense analysts, kung sakaling sumiklab ang giyera, isa ang Japan sa pinakaunang tutulong sa Taiwan dahil direktang nakasalalay dito ang kanilang pambansang seguridad.
Kung titingnan ang balanse ng lakas, malinaw na hindi magiging madali para sa China ang pag-atake. Oo, totoo na malaki ang military power ng China, isa sila sa may pinakamaraming sundalo, barko, at missile sa buong mundo. Ngunit ang malaking bilang ay hindi garantiya ng panalo. Malaki rin ang advantage ng Taiwan sa natural terrain at sa defensive system na kanilang inihahanda ng dekada. Ang buong isla ay parang malaking fortress, puno ng tunnels, hidden bunkers, anti-ship mines, at missile batteries na kayang tumama sa mga barko at eroplano ng China. Bukod dito, papasok ang Japan bilang pinakamalaking balakid. Mayroon itong advanced radar systems, modern F-35 stealth fighters, Aegis destroyers, at long-range missiles na kayang tumama sa Chinese military assets bago pa man makalapit sa East China Sea. Ang kanilang teknolohiya ay kumpara sa Estados Unidos, matatag, moderno, at highly coordinated. Marami ring eksperto ang naniniwala na kung magkakaroon ng direktang sagupaan ang Japan at China, mas malaki ang tsansa ng Japan na manaig sa air at naval battles dahil sa kalidad ng training at precision equipment na meron sila. Sa kabilang banda, ang Pilipinas ay nakaposisyon sa pinakasensitibong linya ng conflict. Kahit hindi tayo direktang sasabak sa giyera, ang ating teritoryo ay maaaring maging transit area, monitoring point, o maging battleground kung lalong lumala ang sitwasyon. Ang Northern Luzon, lalo na ang Cagayan at Batanes, ay may napakalaking strategic value. Ito ang dahilan kung bakit patuloy na pinapahusay ng ating pamahalaan ang koordinasyon sa US at Japan sa pamamagitan ng trilateral cooperation. Sa ganitong paraan, nasisiguro na hindi basta-basta makakagalaw ang China ng walang kaharap na matinding depensa. Habang tumitindi ang paghahanda ng lahat, hindi maikakailang mas nagiging agresibo ang China sa pagpapakita ng puwersa. Ngunit sa bawat kilos na ginagawa nila, mas lumalakas ang pagkakaisa ng mga bansang naghahangad ng kapayapaan at respeto sa international law. Ang Estados Unidos ay may malinaw na commitment sa pagkalinga sa Taiwan, at ang Japan ay nagpahayag na ang krisis sa Taiwan ay krisis sa Japan. Samantala, ang Pilipinas naman ay patuloy na nagtatanggol sa West Philippine Sea at hinahanda ang sarili laban sa anumang banta na maaaring sumabay sa giyerang Taiwan-China. Sa huli, malinaw na ang plano ng China ay hindi lamang simpleng pag-angkin sa Taiwan. Ito ay bahagi ng mas malawak na layuning palawakin ang kanilang impluwensya at kontrol sa Asya. Ngunit habang lumalakas sila, mas lumalawak din ang hanay ng mga bansang tutol sa mapang-apang hakbang ng Beijing. Sa tunay na laban, hindi lamang armas ang sukatan ng tagumpay, mahalaga rin ang pagkakaisa, estratehiya, at suporta ng mga kaalyado.
At sa puntong ito, malinaw na hindi nag-iisa ang Taiwan. Kaya kahit ipakita pa ng China kung paano sila aatake, hindi sila makakasiguro ng tagumpay. Dahil sa oras na sumiklab ang totoong digmaan, hindi lamang Taiwan ang kanilang makakaharap. Naruroon ang Japan, ang Estados Unidos, at maging ang Pilipinas na handang manindigan para sa kapayapaan, kalayaan, at karapatan ng bawat bansa sa rehiyon. Sa bawat pagpapakitang lakas ng China, mas lumalakas ang determinasyon ng mga bansang handang tumutol. At sa huli, ang tunay na panalo ay laging nasa panig ng bayaning nagtatanggol, hindi sa agresor na nagtatangka ng pananakop.